Noong Biyernes, Oktubre 10, si Putin ay muling nagkamali ng malaki at ngayon 50,000 na mga Ruso ang nagbabayad ng halaga nito. Nagpakawala siya ng malawakang pag-atake laban sa mga planta ng enerhiya sa Kiev. Binalaan na ni Zelensky si Putin na mawawalan ng kuryente ang Moscow kung aatakihin ng Russia ang mga lungsod ng Ukraine. Kaya nga mabilis at matindi ang naging tugon ng Ukraine. Ngayon, kalahating milyong Ruso ang walang kuryente para makaligtas sa taglamig. Pero makikita mo, hindi lang doon nagtapos ang tugon ng Ukraine. Nagpadala ang Ukraine ng mas maraming drone, libo-libong milya sa Russia, para sirain ang malaking refinery na akala ni Putin ay ligtas. Ang pag-atakeng ito ay mensahe sa Kremlin. Wala nang ligtas sa Russia kung itutuloy ni Putin ang pag-atake sa mga Ukrainian. Ngayon, galit na galit ang mga propagandista ng Russia at humihingi ng bayad mula sa Europa dahil sa pinsalang dulot ng Ukraine sa ekonomiya ng Russia. Parang nakakalimutan nila na Russia ang nagpasimula ng digmaan. Sige, magsimula tayo sa Oktubre 10. Isa ito sa pinaka nakakatakot na gabi para sa mga sibilyang Ukrainian sa bansa. Nagpakawala ang Russia ng 465 na drone at 30 na misil, kabilang na ang Kinzhal Iskander ballistic missiles. Tinarget nila ang mga pangunahing lungsod tulad ng Kyiv, Zaporizhia, Kryvyi at Sumy. Sa kabutihang palad, nagawang pabagsakin ng mga tagapagtanggol ng Ukraine ang 90% ng mga drone at misil ng Russia. Pero sa kasamaang palad, ang mga nakalusot ay nagdulot ng matinding pinsala sa mga gusaling tirahan at imprastraktura ng sibilyan. Sa kabisera ng Kyiv, makikita mo ang pag-atake na nagdulot ng pagkawala ng kuryente para sa libo-libo at libo-libong residente. Sa Kyiv, 12 ang sugatan sa pag-atake at kalahati ng lungsod nawalan ng kuryente. Sa Zaporizhzhia, namatay ang isang 7 anyos na batang lalaki at 11 ang nasugatan habang dose-dosenang tao naman ang nasugatan sa Sumy. Siguro dapat nating asahan ang ganitong pag-atake dahil tuwing nabibigo ang Rusya sa labanan, bumabaling ito sa terorismo. Sinisimulan nitong sirain ang mga planta ng kuryente, sistema ng tubig, at mahahalagang imprastraktura ng Ukraine. Ayon sa internasyonal na batas, Ilegal ang mga pag-atakeng ito. Pero ayon sa Russian television, makatao raw ang mga pag-atakeng ito dahil ang layunin ni Putin ay iligtas ang mga mamamayang Ukrainian mula kay Zelensky. Hindi ako makapaniwala nang una ko itong marinig. Kaya pakinggan nyo na lang mismo.
Malawakang inatake ng Russia ang power grid ng Ukraine. Ang mga layunin nila ay ipaalam kay Zelensky ang mga umiiral na realidad at magdala ng kapayapaan sa lalong madaling panahon at higit pa, mapalapit ang kapayapaan. Kaugnay nito, makatao ang layunin ng missile at drone attacks ng Russia sa mahahalagang imprastraktura ng militar at pamahalaan ng Ukraine. Mas maraming buhay ng mga Ukrainian ang maliligtas kung mas maagang dumating ang kapayapaan. Mas maraming buhay ng karaniwang Ukrainians ang maliligtas natin.
Kung susundin ang lohikang ito, dapat bigyan ng parangal si Zelensky dahil siya ang naghatid ng pinakamalaking makataong tulong na natanggap ng Russia. Dumating na ang unang pakete sa Moscow. Sa distrito ng Novy Vostok, maraming gusaling tirahan ang nawalan ng kuryente at tubig para sa anak natin, pati ilaw sa kalsada pinatay. Maraming Ruso ang talagang natrap sa mga elevator at nagsimulang kumalat ang takot sa buong lipunan. Sanhi ng takot na ito, ang kawalang katiyakan. Kita mo, ang paketeng ito mula Ukraine ay hindi dumaan sa drone o misil, kundi sa lumang paraan ng sabotahe na ihatid. Hindi pa alam ng mga opisyal ng Kremlin kung ano ang nangyari at sino ang may gawa nito. Pero kahit ganoon, wala pa rin ito kumpara sa sumunod na nangyari. Nagsimulang tumunog ang mga sirena sa rehiyon ng Belgorod sa Russia at nagsitakbuhan ang mga residente para magtago. Tara na sa silungan.
Putang ina. Saan?
Putang.
Impyerno?
Tulad ng nakikita ninyo sa clip sa inyong screen, muling ipinakilala sa mga Ruso ang kanilang dating kaibigang kadiliman. Sinasabi ko ito dahil tatlong beses tinarget ng Ukraine ang rehiyong ito nitong nakaraang 2 linggo. Sa bawat pagkakataon, sampu-sampung libong Ruso ang nawalan ng kuryente. Pero sa pagkakataong ito, nagpasya ang Ukraine na mag-level up. Sa pagkakataong ito, tinarget nila ang pangunahing planta ng kuryente. Halos 50,000 residente ang nawalan ng kuryente dahil sa mga pag-atake ng Ukraine. Pero huwag kayong mag-alala dahil ayon sa gobernador ng rehiyon ng Russia, nangyari ang mga problema dahil sa bumagsak na mga debris, hindi dahil sa mga drone at pag-atake ng Ukraine. Sinabi rin ng parehong gobernador na may posibilidad ng rolling blackout sa malapit na hinaharap. Pero ulit, wala itong kinalaman sa Ukraine, normal lang ito sa Russia.
Pero, kita mo, hindi pa tapos ang Ukraine. May ilang Ukrainian drones na dumating, naghahanap ng bagong kaibigan. Kaya saan ka pupunta bilang drone kung gusto mong makahanap ng mga kaibigan? Pupunta ka sa isang pabrika ng paggawa ng drone. Iyan mismo ang ginawa nila sa Donetsk na okupado ng mga Ruso. Bumisita sila sa isang pabrika ng mga Ruso na responsable sa paggawa ng first-person view drones, attack drones, at maging ng mga bala. Pero sa kasamaang palad, hindi ko iniisip na naging maayos ang pagpupulong dahil nakakatakot ang naging resulta.
Vitali, putang ina naman to.
Mukhang nasusunog na yata. May ilang suwo sa may natadan ano may ang Ruso na di maintindihan ang nangyayari, pero nag-post pa rin sila nito. Magugulat ka ba kung sabihin kong hindi pa tapos ang Ukraine? At ang huling drone strike na ito ay talagang mensahe para kay Putin na may mga palasyo sa malalayong baryo ng Russia. Iyon ay dahil ugali niyang tumakas mula sa Kremlin. Nagsagawa ang Ukraine ng isang long-range na pag-atake. Sa pagkakataong ito, tinamaan ang Basnev Uvarov Oil Refinery na matatagpuan 1,400 kilometro o halos 1,000 milya mula sa hangganan ng Ukraine. Ito ang pinakamalaking refinery sa Russia. Binubuo ng tatlong planta at may kabuuang produksyon na 24 na milyong tonelada kada taon. Isa ito sa pinakamahalagang sentro ng gasolina ng Kremlin na nagsusuplay sa hukbong Ruso ng gasolina, diesel, at iba pang produkto. Nagsimula ang sunog malapit sa crude distillation unit, kaya natigil ang operasyon ng ilang bahagi ng pasilidad. Ang bawat matagumpay na atake sa malalim na imprastraktura sa likuran ay nagpapahina sa lohistika ng Russia at nagpapakita ng limitasyon ng kanilang air defense. Para sa mga Ruso, dumarami na ang pinsala sa mga refinery. Nagmamakaawa ngayon ng pera sa Europa ang mga propagandista sa Russian television bilang bayad sa mga refinery na sinira ng Ukraine. Pakinggan mo mismo. Magiging pampatawa ito sa video na ito.
Sa tingin ko, panahon na para sabihin sa mga Europeo, Belgium, Euroclear ng hayagan at publiko na tingnan ninyo mamaya. Kapag sinimulan ng Russia ang pagkuha ng bayad pinsala mula sa Ukranya, isasama ang halaga ng mga nakuha nilang ari-arian sa kabuuang bayad pinsala. Habang mas marami kayong kinukuha, mas malaki ang hihingin naming bayad mula sa Ukranya. Hayaan silang mag-alala sa panganib at kung saan kukunin ang pera.
Sa huli na kukunin natin ang mga ari-arian, ang opera at ballet theater sa Odessa or kung ano paman. Bakit pa tayo magbabayad sa sarili nating pag-aari? At ano?
Anong reparasyon ang pwedeng bayaran ng Ukraine?
Magbabayad ang Belgium, Pransya at Netherlands. Sige, hahabulin natin ang Belgium, Pransya. Alam na natin ang magiging ending nito. Hahabulin natin.
Sa isang tribunal ng militar. Oo, sa The Hague, sa Donetsk. Yan lang muna para ngayon. Kung nagustuhan ninyo ang updates, pindutin ang like at subscribe sa ibaba. Target naming maabot ang 2 milyong subscribers ngayong taon.